So gaya ng sinabi ko kanina, pakinggan po muna natin ang salaysay na isa sa ating mga witness, si Mr. Andy Magdadaro. Andy, pwede bang uh, sabihin mo sa committee ito ang iyong uh, salaysay? O po, Your Honor. salaysay po. Ako po si Fernando Magdalaro. 56 taong gulang, Pilipino, citizen, hiwalay sa asawa, resident ng Davao City, sa kasalukuyang nakakulong sa Service Support Company Philippines Military Academy, Baguio City po. Matapos po, makapag makapagpanumpa ng ayon sa batas ay malaya at kusang loob na papahayag ng mga sumusunod. Noong December 1, 1999, ako ay nahuli sa kasong murder, illegal possession of firearms na noon ay nakapila sa Regional Trial Court Davao City Branch 17 at Branch 9. Noong taong 2003, ako po ay nakomit sa Davao Prison and Penal Farm na ngayon ay Davao Prison and Penal Farm. Pagkatapos, naibaba ng hatol sa aking mga kaso. Noong unang linggo ng August 16, mga bandang tanghali, habang ako ay nasa Brigada Dos, nilapitan po ako ni Leopoldo Tan ng kasama kong piso sa maximum security compound ng Davao Prison, Penal Farm. Sinabihan niya po ako, natulungan ko daw siya at may ipapatira ng mabi, mabigay uh, magbibigay daw sila ng kaunting halaga. Tinanong ko siya kung sino ang mga ipapatumba. Sinabi niya na tatlong Chinese na nasa foreign ward area ng Davao Prison and Penal Farm. Sinabid niya na ang nagutos utos ay yung dati niyang kaklase sa empleyado ng gobyerno ngayon na kinakausap niya sa labas ng gate po. Saan to? Dinagdag pa ni Leopoldo Tan na kami ay nasa panig na ng gobyerno sa mga oras na yon. At pinagkuhaan kami ng ka kalayaan pinangakuan kami ng kalayaan maliban sa kaunting halaga dahil dito pumapayag po na ako sa kanyang pakiusap. Noong unang August 2016, kami ni Leopoldo Tan ay nag-surveillance sa foreign area ng double prison and penal farm kung saan nakakulong yung mga Chinese na target namin Don ko unang nakita yung tatlong Chinese na naka nakalaunan ay nalaman ko na pangalan nila ay si Chokentong, Jackson Lee at Wong. Noong August 11, 2016, pumasok ang mga tauhan ng Biocor sa aking silda at ako ay kinaptapan nila, pinalabas na nila na may nakuha sa akin na empty sashi na shabu na may kaunting residue sa, sa aking bulsa. Sa aking pagkakaalam, ito ay para ng plano nila Leopoldo Tan kung paano iligpit yung tatlong Chinese. Sa araw din na yun, at ako at si Leopoldo Tan ay sabay na pumasok sa Bartolina. Silda Saiz. Noong hapon, August 13, 2016, dinala ng mga taga Bukor yung tatlong Chinese national sa aming silda noong unang araw na lang pumasok sa loob. Kaya pinalabas muna kami ni Leopoldo Tan at saka sila pinapasok. Pwede may tubig, sir? wow man? Page, pakibigyan nga ng tubig. Thank you, sir. Ito. Sila sa ko. Noong hapon na yun. Noong hapon na yun, August 13, ulitin ko, dinala ng mga taga-Biocor, yung tatlong Chinese national sa aming sildanong noong unang araw, ilang ilang pumasok sa loob, kaya pinalabas muna kami ni Leopoldo Tan sa, kan sa kasila pinapasok ulit. Mga 8:00 AM ng gabi ng araw na pinagsasak pinagsasaksak na namin ni Leopoldo Tan 'yung tatlong Chinese at ginamitan ko nang ng mga 'tong nang panaksak at 'yung ibinigay ni Leo pinkian na 29 balisong Samantalang si Leopoldo Tan naman ay gumamit ng pagsaksak. Si Leo Pinkian ay isa rin sa mga bilanggo. Ngunit sa mga panahon na yun, siya ay ang mayor ng Bartolina Dabao Prison and Penal Farm. Ayon sa amin pinagkasan pinagkasunduan sabay naming na ipinagsasaksak yung tatlong Chinese Chokintong at Wong para hindi sila maka laban habang sinaksak ko si Jokintong at si Jackson Lee ng mga oras na yun, na agad ko namang pinalingan yung saksak yung tumumba na si Chokentong. Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lord nilagyan ko ng malong yung rihas ng Bartolina Silda sais para hindi makita yung duguan na katawan ng tatlong Chinese drug lord. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Grealdo Padilla sa Bartolina, Selda, Sais, at sinabi niya, anong ginamit niyo? Ihagis niyo sa labas at ihagis niyo naman sa aming hinagis naman namin ang kurta at balisong sa labas ng selda namin. Nilabas namin sa silda ang kamay namin sa presohan kami ni, kami ni Sir Poro. Pinalabas kami para dalhin sa IS Investigation Section. Kami ni Leopoldo Tan ay kinasuhan ng homicide dahil sa pagpatay sa tatlong Chinese na Amin aming inamin para matapos na yung kaso dahil sa aming pag-amin noong 2019 kami ay masintinsyahan nang 3 counts at 3 years, 6 months, and 1 day. Pagkatapos ay dalawang araw ng incident, pagsaksak namin sa tatlong Chinese drug lord, tinanong ako ni Leopoldo Tan kung kanino ibigay yung pera pinangako ni sinabi ni Leopoldo Tan sa akin. Binigay. Sabi ko asawa, sa asawa ko si Linlin. Pag alam ko na, na naman na, na kuha na yung isang milyon noong dumalaw siya sa akin. Pagkatapos noon, hindi namin yung pinangakong paglaya naman pero hanggang ngayon kami pa rin ay nasa loob ng kulungan. Pinangako nila yon. Ibigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Ginawa namin ang pinatrabaho nila pero hindi tinupad ang kalayaan na pinangako nila sa amin. Ang lahat ng sinabi ko sa salaysay na ito ay po ang katotohanan lamang at walang sino man ang nagturo o nag at alam ko rin na mara, maaring maggamitin laban tabor sa amin, sa akin. Sa ngayon, ito, ito na lang po ang masasabi ko at wala nang idagdag pa sa aking salaysay. Sa katunayan, ay nalagdaan ko ito ngayong ika-21 ng August 2024 dito sa lungsod ng Bagyo. Sinumpaan at nilagdaan sa harap sa harap ko ngayon ika-21 ng August 2024 sa lungsod ng Bagyo. Okay, salamat uh, Andy. Uh, po. Ito bang pirma dito sa salaysay na ito na binabasa mo ay iyong pirma? Yes, brother. Okay, salamat. Uh,